Ang gabi, pupunta kaming ilog o isang batalyon ho sila. Ilan ho iyan? two, four, six, pito kami lahat. Sama pala ako.
Si Si Kuan?
Sasakay na sila.
Linaw.
May medyas po.
Sa talikuran.
Ibaning nga eh.
Paalis
Ay,
Para pantay.
na, paalis na.
Kay mga
Hindi pa alam kung saan po pwesto.
Ay, dili ka ba?
isa dito.
Kaaway na. Yung pwesto.
Sa likod.
Tayong dalawa. Uy, baka mausmod na ni. Wala na dapat tayo.
Sisa de.
Dito na sa akin.
Bye-bye. Ayan po ang naiwan.
Ay, pag nasira yan.
Hindi, tilapia.
Mm.
Bye-bye. Masakit yun din sa puwito?
Ah, sige, sasakay na tayo.
Wala ay katabi dito sa tingin pa kay.
Ayan, aalis na. Aalis na po.
Kuya, sa motor.
Guys, magpipishing na kami ulit guys.
Pupunta ng ilog.
Uy, dapat muna ay.
Bali, pito kami guys.
Dapat muna hindi kayo kumain ng marami.
<laughs> Kunti na nga lang eh.
Pero pumalo na rin kami nun sa walo eh. Pagbalik, kaya ang dami namin dala. Bigas pa.
Pagkain ng tao.
Dandahan bitaw oh. Huwag yan naman alis. <laughs> Yan guys, doon na ulit tayo magkita-kita sa ilog. Update ko kayo doon. Kung anong itsura ng ilog.
<laughs>
Bye. Mamaya na ulit. Yun, andito na sila sa ilog.
Hi guys.
Nagre-ready na sila, oh.
Babalik naman si Lula.
Bumalik kayo si Ama.
<laughs> Amahay.
Mga maninisid daw. Tingnan nga natin ang water. Na makita. Ay, malinaw. Kahit di ko kita. <laughs> Ganda ng ano nila. Oh, baka gusto niyo maligo, guys. Pwede na dito mag-arkila ng cottage. Gusto niyo mag-swimming. Sabi po. Yun, oh. Linaw nga ng tubig. Linaw nga. Ang linaw ng tubig.
Nakakaramdam ako ng lamig.
Wala na. <laughs> Yung magaling naming maninisid, oh. <laughs>
Malamig.
May red horse pa.
Guys, tagay tayo guys! Ito, may laman nga.
Baka ma-
So ayan guys, yung swimming pool namin nalinis na oh. Dati puro ano yan. Puro damo. Ha? Yan. Oh. <laughs> Ayun na, may kawayan. Map. <laughs> <laughs> Tubog.
Be, malinaw na be, oh.
Oo nga. Huwag mo ano't mag-aanlaw tayo dyan. Ito.
Maliligo kayo dito ah. Dito muna oh, sa baba.
Malubog.
Sabi ko, bu yung bukal.
Ano, yan mga kasama ko guys. Pito kami guys.
Hello guys.
Mama, si Utol.
Munay. Nalubog si Munay doon, oh.
Madilim. Woo! Hindi na kabisado ang daan ah. Yan guys, malapit na kami sa cross. So update ko kayo doon sa baba. Sa baba na kami magsisimula. So tatlo lang kami guys ngayon magsisisid. Sila mama back up. Yan. Tapos dito, yun oh, may swimming pool na rin ulit dito guys. So,
Wow!
dahil tag-araw kasi ngayon guys, tag-araw. Kaya nililinis ba? Naliligo doon pag sa sobrang daming tao, lalabo kasi yung main. So diyan sila naliligo sa bukal. Yan, kaya ganyan yung ano, kasi sobrang init ng ating panahon ngayon. Yan.
Mana na sila, hindi na nabidyuhan, nakaalis na. Bibidyuhan ko na lang yung dalawang nangunguha ng isdang maliit. <laughs>
Oh, wala.
Ah, ah, laki na huli ni mama. <laughs> Ang laki ng huli ah.
Ano? Da.
Ayan, ang daming huli ni mama oh. Ayun. Ang lalaki pa.
Laki. Laki. Nasunod pa. Ha?
Kalakal daw te.
Paki, pakilo ko yung mga ito na eh. Dos din ni dala.
Nandito na sila.
Kuya mo?
Ito isda na to. Maliit ka lang.
Huliin daw siya. Ipapanain daw.
Album.
Oh.
Oh, yun oh.
Yeah, kagaw na.
Oh, may huli. Ang cute.
Dalawang cute.
Cute, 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 cute.
<laughs> Pangalawang huli daw niyang cute. Yung nakahuli kaya, cute kaya?
No cute.
Yung dalawa kaya nakahuli na. Ayun. Kasi mo like, mamili. Mahon.
May huli na sila doon ba?
Yan, kalapira niyan. Ah, katulog.
Marunong ba si Puloy noon?
Ah, birthday ko. Ay, birthday.
Wala na, nasa ilalim na.
Wala na. Sana.
Ayan oh.
Tiil naman lang yan.
<laughs> Ayan na.
Sumabit sa sako.
Sako.
Ba, sumabit pa daw.
Sabi ko sako, ano niya. Uy, sako.
Oh, ang laki.
Oh, huli ulit.
Ang laki na sako.
Uy,
Ilagay natin sa, sa taas. Putik na yun. Baka mapana ko ulit.
ang laki tuloy ng huli. Doble eh.
Yan ang sinasabi.
<laughs>
One shot, two kill.
May tilapia pala talaga dito.
Ngayon ka pa nakatingin yan din.
Ha?
Ha?
Oo.
<laughs>
Wala.
Wala.
Bumuka ng maigi.
Ano mo na kutsilyo?
Ay, buhangin yung ano, eh, baniko.
Yan.
May
Lubog-lubugan yung isa.
Ah, dalawang, ano, do, nagdubli pa ang tama.
Masakit pa naman daw dyan yun.
So,
Oh, sa biyahe. Kaya gamiganan daw.
Sabi.
Ano, may sakit dalawa dyan, nakahuli na.
ah, tatlo na huli niya.
Takot yata yung isa eh.
Ni Dodong cute daw.
No, cute. Guwapo lang.
<laughs>
Guwapo.
Ay, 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 ano kay Gisa?
Hindi cute.
May, may ebidensya.
Pinapana ko nga eh.
Putik ka. Kuya, water. Pinapana.
Iyon yung dalawa. Diyan. Naninisid na din. Ayun o, nakahuli si si Monski. Ang cute din yan muna ya.
Wala, malaki mo na eh. Yan yung sa pagkukulat.
Yun o, nakahuli na naman siya ulit. Si Monski ulit. Ba, nakahuli si Muna ya.
Tingin? Oh, wala man.
O, asan?
Ah, ya.
Ayun, cute. <laughs>
Kasing cute ko man. <laughs>
May cute na nahuli ah.
Uroy, gitira pa kita, wala nang looy. <laughs> Puro pa si mama. Daing abot nun. Liit. Dito na ako layo.
Oh, ang laki ng huli. Ay, pang part three na pala yan. Bukod pa yung pang araw.
Dalawa, dalawa ang huli. Plastic at sako.
Niruli ni kuya.
Oh, ang laki.
Uy, so, Jesus, nagugulat ako. Sabi ng hulog.
Silaw.
Nakatago sa sako niya.
Oh. Di ka lalamig mo na. Murag ngadal-kadal ka naman.
Lamig na ganyan.
Ang ngadal-ngadal.
Kakape muna ako.
Ah, ayaw ko na.
Uwi na tayo.
Tara, mahuli na ta.
Kakape.
Ha?
Ayoko na.
Ha?
Kakape.
Bakit ayaw niyo agad?
Pagka nagkatugsaw.
Tingin na huli, be.
Wow! Ang laki.
Tingin mo na lang, Pogi.
Ay.
<laughs>
Mamaga yung mata.
Sakit na aking mata.
Bakit sa paano yan mata mo?
Napisil lang.
Tingin ng malaking huli ni Monski. Ang laki, ang laki nga, ang laki ng katawan. <laughs>
Laki na tao. Buyag, buyag, buyag. Sabi ko, ito pag naog.
Ayun.
Buyag, puri buyag. Tadag ko yung
Ano ito, makakarami si Munay.
Oh, dami oh.
Dami na nga huli yan, oh.
Ayan na guys.
Buhay pa. Na, hindi sa man mo yung
Huli ni brother.
Nahirapan, nahirapan.
pag
Nahirapan magtanggal.
hirapan ka man.
Sobrang laki, hindi matanggal guys. Uy, malaki mo.
May buyay na nga siya.
Ito na yan.
<laughs> Oh, see?
Gutom na yan. Pati daw.
Oh, pang otol guys.
Uy, may ano, oh, langgam.
Damit ko pa yata.
Ayun ko pa muna, eh, nandyan din eh.
Kumunay ata yun eh.
Itim? Pares ba kaming damit itim?
Iyo yan.
Hmm.
<laughs>
Ano ni daghan?
Ready na ulit.
Uy, maugpo ka ng hormone naman, ano may bato?
Ah,
Pwede na, just be.
Nate.
Udah lah, Jen. Laro na matibay dyan.
Ang bag ba?
Ha? Ako na? Mm. <laughs>
Buwan na guys.
Ano oras na? Ah, twelve forty-seven. Ah, pauwi na. Uwi na sila.
Ay, salamat.
Ano, andyan pa yung damit.
Pauwi na sila.
Ah, buti na lang.
O, asa yung tulian mo din?
Dito.
Ibo, saan nagkalaki ang anak laki? No?
Ang dami yung huli ah.
Labi na gito adlaw.
Muna.
Tanggalin mo nga muna eh.
Dami ah.
Uwi na. Ah, huli na ng marami. Salamat sa ilog. Bye-bye. Una na kami.
Bye! Dito lang kami.
<laughs> Kapit na kami.
Hindi tayo makaahon. Ramdam ko na.
Teka lang, teka lang. Teka lang.
Bala lahat. Baka may...
Baba.
Dito na kami. Uy, ambag. Ugang-uga pala.
Lilik daw.
Parating na. Yun.
Ala, naka-video. Agad yung pagmamanturya, guys. Basa.
Ayun po si Tito, hindi ko makita.
Ay, di ka.
Mala.
Be.
Hmm?
Lobat tayo mag-flash. Ang huli.
Kaya uy. Bah. <clears throat> Pag kami ni Monay talaga, talagang mahina ang limang kilo.
five hundred lang.